Sa explore na to, may nangyaring hindi ko inaasahan.
Ano yan?
Meron pala nangyaring isang krimen dito.
Matak ng dugo, di ba?
Ang gusto lang naman namin ay mag-explore. Electric fan, kita mo yun?
Oo.
Pero ito ang nangyari. One time, nakasama ko si Adventure Duck.
Subscribe nyo ako, si Ponggoy.
Nagpunta kami dun sa Himlayang Cavite. Nabalitaan kasi namin doon na meron daw krimen na nangyari.
Ano yung sabi mo ng history dito na
Meron daw ditong ginahasa eh. Batang babae daw yung biktima. Masakit pa nun, kinaladkad daw yung bata. Tapos dun diretso sa pagitan ng dalawang nicho. Grabe mga tao, no? So, ang plano namin ni Dax, hahanapin namin yung dalawang nicho. Tapos doon kami mag-ghost tube. Pero ang problema namin, hindi naman namin alam kung saan hahanapin yung pinangyarihan mismo ng krimen.
hindi mo rin alam, no?
Hindi, hindi ko alam kung nasan yung babae dito.
Hmm. Di ba? Di ba? Ano magpakita sa atin?
Kaya ginawa namin, nag-explore na lang kami. Bahala na si Batman kung makikita namin o hindi. Habang nag-explore kami, grabe to si Dax, may nakitang electric fan, ang layo, oo, tapos ang dilim-dilim pa. Electric fan, kita mo yun?
Oo. Di ba kita?
Hindi ko kita yan. Tapos nung nilapitan namin yung electric fan, parang may narinig akong ungol. Ano electric fan?
Ano yung electric fan?
Kita mo yun?
Ano?
Oh, kita mo yun?
Ano?
Oh. Tapos si Dax naman, parang may narinig na tumakbo. Narinig naman sa camera.
Ano yun?
Imagine, dalawa lang kami doon. May tatakbo, may magsasalita, o may uungol. Ano yung isipin mo? Creepy, no? Ang malupit doon, nagsisimula pa lang kami mag-explore, may mga ganung bagay na kami kagad na na-experience. Tapos habang nag-explore kami, itong si Dax, bigla na lang lumiko doon sa madilim na part ng sementeryo. Tapos nung sumunod ako, parang meron akong naramdamang mabigat na, na aura. Parang ang bigat-bigat ng pakiramdam doon.
Creepy dito?
Ano, no?
Oo, tingnan mo, ano, kulob, oh. Tama?
Parang ano yung hangin? Parang hindi gumagalaw yung hangin dito. Yung bang feeling mo ang nipis-nipis ng hangin o walang kahangin-hangin, pero parang ang bigat-bigat ng pakiramdam. Parang ganun. Parang medyo hinahapo nga ako nung time na yun. Saan ka dumaan? Paano ka nagkasya doon? Hindi makasya dyan eh. Habang nilalampasan namin yung mga nicho, ito naman si Dax biglang may pinuntahan. Tapos ako syempre hindi ako kasya doon sa dinaanan niya. Doon ako dumaan sa pagitan ng dalawang nicho. Tapos ito naman si Dax, bigla daw parang may nakita siyang babae nakayuko sa pagitan ng dalawang nicho.
Parang may nakita dito na, alam mo yung, yung, ay, yung puti sa, sa loob ng ano. Alam mo, nakayuko na white lady.
Kaya ako, bigla na lang ako nagpanic. Alam mo yung feeling ng takot ka na, so panic mode ka talaga doon. Nasa gitna ako ng mga nicho, ikaw nandiyan ka.
Pero, namaliwanag ako.
<laughs> Since parang feeling namin, eh nandun na lahat, mabigat yung pakiramdam, tapos parang may nagpakita. So napagdesisyon na namin na mag-ghost tube na dun sa part na yon.
Ghost tube. Balik yung way ng pang-communicate sa mga hindi natin nakikita, di ba? Ganito ba ginagamit mo din, ghost tube?
Ng ghost tube. Habang inaayos ni Dax yung ghost tube, eh parang may narinig kaming boses.
Hmm.
Lighter? Narinig mo?
Lighter? <laughs> Oo, lighter daw. Ang malupit doon, men, parang babae na naghahanap ng lighter. Ewan kay Dax ha, ako nakahanda na ako tumakbo nun. Takot na eh. Pero imagine mo yun, no? Kinakabahan ka na, mag-ghost tube ka, yung kasama mo parang may nakitang white lady, tapos bigla na lang may nagsalita, naghahanap ng lighter. Ano ibig sabihin nun? Parang may nagbibigay ng clue sa amin. Kasi di ba involved sa drugs, may naghahanap ng lighter, andun yung parang may nakitang multo si Dax. Sabi ko parang feeling ko ito na yung lugar na yun. Pero doon ko natuklasan yung hidden talent ni Dax talaga. Kasi habang kinakausap niya yung ghost tube, tapos sabi niya, yan na yata.
Okay, nakabigyan ka rin pa ng hustisya. Pwede mo nang sundan yung liwanag.
Aba, tayo may hawak na liwanag eh.
Hindi, huwag yung liwanag na flashlight namin. Yung langit.
Ayan, sabi mo kasi, sundan na yung langit eh.
Ayun, nagsalita.
Feeling ko pumunta na nga sa langit.
Hello? Wala no.
Wala na. Nandun na yun.
Sa langit, sa liwanag.
Oo. Oo, baka nakinig na sa'yo yun.
Sa liwanag na eh.
Ang galing magpaakyat sa langit ni Dax. Tapos nung wala na nagsasalita sa ghost tube, nag-explore pa kami ng konti, bigla na lang.
Oh, shit! Tao ba dyan? Dito galing oh.
Saan? Siyempre, panic mode na naman ako. Meron nang bumabato, meron pa kung ano-ano pa sinasabi ni Ghost Tube. Basta panoorin nyo na lang yung full video, lalagay ko dyan sa baba yung full link. So dahil nga hindi naman kami sure kung saan talaga yung exact location ng hinahanap naming lugar kung saan nangyari yung krimen. Kaya ang ginawa namin, bumalik kami sa barracks, nagtawag kami ng kasama. Sinama namin si Teng tsaka si Boy Patatas. Sama nga pala din namin si Joko Loco tsaka si Benok T V. Pero naiwan na lang sila. So syempre, bago magsimula, hindi talaga mawawala ang kulitan. Halika na, saan tayo pupunta? <laughs> Habang tinuturo nila sa amin yung daan, eh parang pamilyar sa akin. Si Dax nga parang napansin, parang ito rin yung pinuntahan namin kanina.
Dito tayo.
Saan?
Di ba dyan tayo?
Dito ba?
Oo.
Ayun, ayun.
Oo nga no. Yung kanina.
Hindi natin alam yun. Dito tayo nag-ghost tube.
<laughs> Hindi ko rin alam yun.
Dito tayo, dito kami nag-necro, pati ghost tube.
Dito kami may ano.
Yung may sumagot sa inyo.
Oo.
Oo.
Dito yun.
Dito yun.
Dito siya nagsimula.
Sakto eh, no?
Sakto.
Nauna pa ng
Koys.
Hindi
vlog nila.
Grabe.
nga, hindi natin alam yun ha, promise.
Adventure.
Oo.
Oh, ito yung pinagkukwentuhan namin.
Dito, dito siya una, ah, kumbaga,
Nag-investigate.
Ay, may dugo.
hinalay siya dyan. Hinalay siya dyan, dito banda siya hinalay.
Ay, hinalay siya dito.
Oo.
Dito.
So, syempre, sa taranta nga nung gumawa, nung ano,
Ito.
Hmm.
Hmm.
si, tas, inano siya, pinatay siya.
Hmm.
Nung pinatay siya, hinila siya from here, papunta dito.
Dito.
Malupit pala tong tour guide natin, hindi lang cameraman, ma.
Eto, dito. Dito, sa pagitan nitong, eto, sa dalawang nichon to.
Diyan ka dumaan.
Diyan mismo. Diyan ako dumaan.
Diyan ka dumaan. Diyan.
Uy, uy, uy. Diyan nga ako dumaan.
Oh, shit. Hindi nga, nagkat.
Ito ko.
Yeah.
Parang may nakita dito na, alam mo yung, yung ayun, yung puti, sa, sa loob ng ano. Kala mo nakayuko na white lady.
Oh?
Oo, kanina. Yung ano, pero
Nasa gitna ako ng mga nicho, ikaw nandiyan ka.
malamig mata natin.
<laughs>
Takot ba?
Diyan.
Dito.
Dito tayo dumaan.
Dito tayo sa kabila. Naalala ko na, doon tayo sa kabila. Dito tayo.
Hindi, dyan tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila.
Dito tayo dumaan. Doon, dito tayo nagstay sa kabila.
Ako dito.
Kabilang ano.
Oo, dito.
Dito natin nakita yung may ano.
Pusa?
Pusa ba yon?
Oo.
Oo, yung sa may mata.
So, dito ta dito ka dumaan kanina.
Diyan.
Tama ba?
Oo.
Hindi. Tama ka nga.
Doon tayo, di, doon tayo sa kabila.
Dito yung, oo, doon. Ito yung may white lady. Yung sinasabi mo.
Oo. Tapos, dito ako sumuot, di ba, dyan, oh. Sabi, sabi mo nga, di ba, paano ka nakadaan dyan?
Oo.
Tapos ikaw dito ka dumaan. Dinaanan mo yung babae.
Oo nga, dinaanan ko pala.
Oh, shit.
Naku po, pasensya na po.
Dinaanan mo yung babae dyan.
Hello?
Ay, tamang-tama yung necro natin. Eh, necro natin, yung ghost tube.
Yung necro, no, yung...
Kaya sabi sa ghost tube, tinanong ko, pinapatawid ko na siya eh.
Hmm.
Tapos biglang hindi na sumagot.
Hindi na sumagot.
O dito mismo, nilapag ko dito yung cellphone ko.
Oo.
Tapos dito lang pala siya. Sa laki ng, sa laki ng sementeryo, nagkataon dito tayo.
Nagkataon dito talaga, no?
Oh, promise, hindi namin alam yun ha.
Diyan, legit, legit yun. Diyan, diyan din yun dun sa ano, diyan din yun mismo.
Hindi namin alam.
Takot, boss. Nakakilabot ba?
So, naramdaman lang pala namin.
Ibig sabihin, legit yung ghost, yung, ano, ghost tube.
Grabe. Oo, yung ghost tube, tsaka yung necro kanina.
Ito, malikmata ako, may babae ako nakita doon.
Grabe. Oo, kanina sabi mo parang may nakayuko.
May nakayukong, oh shit, naglabutan ako.
Uy, shit, nakayuko. Oh, <laughs> di ba naka ano?
Dito, sabi ko may nakayukong babae.
Pinagkasya, naka ano yung babae, naka, parang nakatiklop.
Oo.
Dito.
Yung pinakita mo sa video, sa balita, yung sa balita kanina, parang nakatiklop yung babae.
Oo.
Sabi mo, naka, naka, parang nakayuko.
Mm, yun nga, yun nga yun.
Oo, nakayuko na ano, yung buhok, kita parang buhok, tapos sa puti, di ba sinabi ko sa'yo yung ganun?
Oo. Oo. <laughs> Diyan ako dumaan.
Oo.
Anong gagawin natin dito? Panahon na para pagyabang namin ang aming D I Y R E M pod.
So ito mga ka-shekels ay aming D I Y R E M pod.
Habang sineset up namin yung R E M pod, eh talaga namang hindi kami makamove on sa nangyari. Ah, so ibig sabihin, meron ng kabaong talaga nicho dito.
Ah, meron na yan.
May nicho na dito.
Hmm.
Tapos dito sa ano siniksik?
Diyan siya siniksik.
Di nandun tayo, may sabi ko may pula, may parang dugo.
Oo, yung parang dugo.
Oo, may parang dugo.
Kanina parang may parang dugo dun.
May parang dugo dun o sa kabila.
So ito ang setup namin, ghost tube at R E M pod. Testing.
Magandang gabi.
Tingnan mo mabuti.
Tignan mo mabuti daw.
Tingnan mo, hashing.
Tignan mo mabuti.
Ha! Teka lang, hindi ako makatingin, nababahing ako.
Umiiyak.
Iyak.
Umiiyak.
Umiiyak. Baka yung babae yun, umiiyak.
Umiiyak siya. Oo. Ikaw ba yan? Yung... Andito ka pa ba? Yung babaeng nawala ng buhay dito?
Nandiyan ka, hawakan mo yung ano, yung R E M pod.
Rempat. Tutunog yan. Yung antena. Yung may antena tutunog yan.
Nay! Nay!
Ano yun?
Nay! Nay! Puta. Kanina ganun nangyari ah.
Oo, ganun din. Oo, ganun.
Mga bato ah.
Ganun, di ba?
Oo. Bato ba? Hindi. Bato?
Parang tingin ko pato siya, Boss Dax eh.
Parang solid yun ah. Ano ba to? Yero.
Hindi, ano yan, yero.
Eh ito. Ito, plastic yata to, P V C.
Hindi, may hawak tayo mga ano. Mamaya hulog lang.
Ano to, boss, yung...
Baka may puno sa taas.
Puno. Wala mang puno dito.
Ano siya, boss, yung asbestos na ano po.
O kayo tumingin kung may puno dyan.
Mm.
Dias.
Ha?
Diyos daw, Diyos. Ito, Diyos?
Diyos.
Nandiyan ka na? Nakita mo ng Diyos?
Wala na kanina, sabi mo, oh, tawid eh.
Oo. Tawid eh.
Pwede tawid nga.
Yan ang mga naitawid na kami sa...
Kung sino man yung ibang nandito, kilala niyo ba yung babae?
Iba yung tahimik dito eh, no?
Hmm, dito sa part na to. Pa, oo.
Parang, ewan ko, parang ang gaan ng hangin dito na, pero ang bigat ng pakiramdam.
Oh, yung sinabi mong aura, yung iba yung aura, di ba?
Oo, iba yung aura.
Oo. Ano dito?
Walang Alinlangan.
Walang alinlangan daw. Anong walang alinlangan saan?
Baka walang alinlangan ginawa yung ano.
Ginawa sa kanya?
Oo, yung ginawa sa kanya.
Walang alinlangan yung gumawa sa kanya.
Oo, walang pag-aalinlangan.
Walang pag-aalinlangan. Oo, walang pag-aalinlangan, di ba?
Oo, walang pag-aalinlangan.
Dito ka pa, pwede mo pang pagalawin yung...
Hindi Madali.
Parang gusto sabihin ni Ghost Tube na hindi raw madaling galawin yung R E M pod. Hindi madaling patunogin yung R E M pod, tama ka.
Nakikita kita.
Nakikita kita. Nakikita kita? Asan ka? Pwede ka magpakita sa amin?
Nagtatago ito.
Holy shit!
Nakikita kita.
Sumagot si Ghost Tube!
Asan ka? Pwede? Nakikita kita? Asan ka? Pwede ka magpakita sa amin?
Nagtatago ito.
Nagtatago.
Oh, shit!
Saan dito?
Shit!
Tago dito.
Tago daw dito.
Sa gitna? Saan ka nagtatago?
Saan ka nagtatago? Baka sa gitna. Ah, sa gitna ka ba? Tingin ko, may nag- yun na yung nakita ko white lady.
Baka yun yun eh, no?
Oo. Ikaw ba yan?
Ako to.
Saan ka nagtatago? Pakita ka sa amin.
Parang gusto ko sabihin kay Dax na bakit di na lang sa'yo magpakita? Ba't dinadamay mo pa kami? Na ano ka ba namin? Kung may nakikita kayo nagtatago dyan, comment nyo na lang dyan sa baba.
Tignan nyo lang kung may nakikita kayo dun.
Part ng video to ay matagal nang hindi sumasagot si Ghost Tube kaya medyo paalis sana kami pero bigla kami sinabihan humarap at makinig sa kanya.
Pero. Makinig ka sa akin.
Makinig sa akin.
Makinig daw tayo doon, ha?
Ito na nga po, makikinig
O, huwag na kayo kayo lumayo.
Kaya sige na, nag-assist
na nga po eh.
Ito, makinig kayo, huwag kayo lumayo.
tayo dyan eh. Sige, makikinig na kami.
Sige po.
Ano bang gusto mo sabihin? Sige, sabihin mo lang sa amin.
At dito na nga nangyari ang hindi ko inaasahan.
Kabigwan.
Ano yun?
Hindi.
Coach, may kabiguan?
Kabiguan. Ano?
Parang may kumalabit dito.
May kumalabit sa'yo?
Layo.
Parang may kabiguan?
Kabiguan. Ano? Meron daw kumalabit kay Dax tapos meron naman ako nakitang kulay puti dito sa dulo ng video. Ano kaya yun sa tingin nyo? Comment nyo dyan sa baba.
Parang may kumalabit dito.
May kumalabit sa'yo?
Oo, dito ko.
Layo ko sa'yo, Kuya Dax.
Ang layo niya, no?
Bawal dito.
<laughs>
Ito ang camera, Teo. Pwede may review dito sa camera. Dito ko ba yung humawak sa'yo?
Hindi nga, baka nag-ginawag nga.
Ang layo ko, Kuya Dax. Ito.
Kaya tayo dyan.
Nagmakalabit sa akin ah. Gusto mo lang, ang sabi kabiguan?
Kabiguan? Kabiguan? Saan na nabigo?
Sa hustisya? Hindi.
Hindi.
Hindi, wala. Na-deads na rin yung ano, yung man sa kanya eh.
Na, na ano, di ba? Umamin na rin.
Oo.
Pero syempre,
Na-deads na rin.
Natatakot ka ba?
Natatakot ka ba?
O di pa kinulbit ka?
Marami na dito mga...
Hindi, oo, natakot ako.
Oo.
May kumalabit sa akin, ikaw ba yun?
Ito malapit.
Nakita niyo yung nangyari? May kumalabit kay Dax at nagtanong si Ghost Tube kung natakot ba siya. Ang hindi namin alam ay si Boy Patatas pala ang gustong kausap ni Ghost Tube. Ikaw, may sasabihin ka?
Ano ba may sabihin eh?
Sabihin ka ba, Jeff?
Pwede niya sabihin.
Sabihin mo na.
Natakot eh. <laughs>
<laughs> Sabihin mo, baka sumagot.
Oo nga eh.
Hmm, ikaw lang pala ang kailangan para sumagot siya.
Oo nga no.
Sige na.
Sige na. Kung ano yung nararamdaman mo.
Takot. Hindi ako makapagsalita, boss.
Uh.
<laughs>
Tagadito ka ba?
O, taga dito ka ba?
Taga dito ka ba? O, taga dito ka, di ba?
Ay, taga dito ako, madam. Taga dito po ako.
O, so...
Nangyari. Eh, kinikunin ka nakausap, taga dito ka daw ba?
Oh. Oo, kasi nga, ikaw sa'yo pamilyar eh.
Hmm.
Siguro lagi ka dito. Ayun!
Oh, shit!
Ayun!
Ayun.
Yun, yun na yun.
Lumapit yung multo nung nalaman na taga dito si Boy Patatas.
Tagadito ka ba?
O, taga dito ka ba?
Taga dito ka ba? O, taga dito ka, di ba?
Ay, taga dito ako, madam. Taga dito po ako.
O, so...
Nangyari. Eh, kinikunin ka nakausap, taga dito ka daw ba?
Oh. Oo, kasi nga, ikaw sa'yo pamilyar eh.
Hmm.
Siguro lagi ka dito. Ayun!
Oh, shit!
Ayun!
Ayun.
Yun, yun na yun.
<laughs> Oops.
Oh.
Kinilabutan ako ng mga seventy percent.
seventy
Oo.
seventy lang.
percent lang.
Oo.
seventy lang, seventy lang.
<laughs> ako, ako na, one ten na yata yung kilabot ko.
Ayan na. Nagparamdam na siya.
<laughs> Ayan na.
Ayun na.
Paramdam.
Mukhang ikaw gusto kausapin.
Ikaw ang gustong kausapin, ha?
Ano sabi?
Ano sabi?
Kinikilig daw sa'yo, men.
Kinikilig sa'yo.
Sabi sa'yo eh.
<laughs> Sabi sa'yo eh.
Ikaw lang ang gusto.
Ikaw.
Hinahawakan ka niya.
Nahalikan ka na daw?
Nahalikan ka na?
Hinahawakan ka niya.
Negatibo.
Hinahawakan ka daw niya.
Oo.
No.
Kinikilig tas hinahawakan ka na niya.
Hindi, nagsiselos yata sa akin kasi tinapik ko.
Sana all.
Ay, oo.
Sana all.
Hina...
Oo. Ano
Sana all.
Ano sana all?
sana all?
Sana all, ano? Sanggol?
Sanggol. Ah, gusto ng baby.
Ay, hindi. Sabi niya, di ba yung tinatapik mo?
Oh.
Hinahawakan ka niya? Sabi, di ba?
Oh.
Kakatapik mo lang.
May ano kasi ito, boss, may mga insidente kasi noon, noon pa, na naglalagay ng mga baby na
Hmm.
Pitos, pitos.
Ah,
noon.
Sa, kaya sanggol.
hindi, kinilig nga sa'yo eh.
Kinilig nga eh.
Sanggol ang gusto.
Kinikilig daw eh.
Gusto ng baby. Oo, tama si...
Kinikilig tapos hinahawakan ka niya tapos
Oo.
Hindi tayo talo, hindi
sanggol. Tapos
Oo.
tayo talo,
sanggol.
<laughs> Sing single po to.
tayo talo, ano ba yan?
Pero tumunog yung R E M pod. Ang layo natin dyan.
Oo, tumagol. Oo.
Oh, legit yan.
Nung siya kinausap.
Tumunog, tumunog yung kaso di ko nakuha, ah, sayang.
Oh, legit yan.
O, di kunin mo sa video doon.
Oo nga, no?
Alis daw. Alis na daw.
Ah, alis, pinaalis na tayo.
Alis ka na.
Alis tayo.
Oo, ma ma maiiwan ka dito.
Ba, sige na. Buti, tum buti pinatulog niya yung R E M pod. Alam natin na nandyan talaga siya.
Nandyan talaga siya.
Oo.
Hmm.
Buti tumunog yung R E M pod. Nakuha na natin ng video yun. Tumunog talaga yung R E M pod. Sige na, alis na kami. Maraming salamat.
Bantayan mo ako.
Naku,
Ban
Batiin mo daw.
bantayan mo daw.
Hello.
Batiin, bantayan.
Bantayan daw. Bantayan mo.
Bantayan mo ako.
Oo, iiwan ka nga dito.
Iwan ka talaga dito, oo.
Ano? Boss?
Iiwan ka.
Bantayan mo.
Mukhang ayos ah.
Oo.
Mukhang marami tayong pagkukwentuhan ngayon.
Oo, try mo lagay yung R E M pod dun sa dulo.
Ako. Lagay natin, lagay natin. Saan, boss?
Dun, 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 banda ron.
Doon.
Oh, parang may nararamdaman ako dun eh. Di ba?
Oo, oh, popcorn.
Dun, dun, dun.
Ganda.
Yan, dun, sa dulong dun. Bantayan mo, ha?
Yun!
Ayan, tumutunog. <laughs> Hindi na nakaalis. O, bantayan mo.
Ito lang ako, sige.
Mabilis na gumalaw.
Um,
Mahirap na.
Ano?
ano, mahirap na.
Hindi, mabilis kang gumalaw.
Mabilis kang gumalaw.
Mabilis ka raw.
Hindi, hindi mo nakita, hindi mo narinig.
<laughs> Hindi ko narinig.
Sabi mabilis kang gumalaw.
Mabilis kang gumalaw.
Mabilis kang gumalaw.
Ibig sabihin, alam niya tumakbo tayo.
Oo, mabilis kang gumalaw.
Ah.
Oh, shit. Tara.
So, paano? Ano nangyari sa'yo?
Alas, hindi, paalam tayo. Hindi, paalam tayo dito.
Papaalam tayo.
Oo, ma- maraming salamat. Alis na rin po kami.
Paalam na. Bye-bye.
Mahi...
Paano ba naman?
Maraming salamat. Sabi?
Ay, teka lang. Paano ba naman?
Paano ba naman daw? Tumakbo kasi tayo eh.
Oo, tumakbo tayo eh.
O, sige na. Maraming salamat po. Alis na rin kami. Bye-bye.
Thank you po. Mag-aalay lang po kami ng dasal.
Oo, mag-aaral kami kanya-kanya namin dasal sa inyo po.
Yeah.
Bye-bye.
Ulit. Oh, nay!
Oh, shit.
<laughs> May aso.
Ano yung tumutunog na yun?
May tumutunog talaga kanina pa yun.
Kanina pa yun. Hindi, hindi tayo yun kasi may hawak tayo mga flashlight.
<laughs> may, may hawak akong flashlight.
May hawak tayo, hindi tayo yun, hindi kami yun.
Yung isa, dalawa ang hawak. <laughs> Aray ko. Ito may hawak na.
Pang ilan, nakailang ganun na may bumabagsak, no? Na bato. Ang madalas ang gumagawa ng mga duwende.
Kaya nga tinitingnan ko, ano eh, kung bato, gawa ba sa bato yung bubong eh. Feeling ko bato yung lumalaglag eh.
Oo.
Pero wala mang puno.
Eh, fiber yung ano eh, boss eh, yung bubong niya eh.
Kinabahan ako dun ah.
Hindi kaya, hindi kaya part ng bubong yun.
Tingin ko, Boss Dax, baka yung mga ano ng bubong.
Ay, hindi.
Ng part ng bubong?
Oh, parang duwe, alam ko duwende nga lang mga gumagawa ng gano'n eh.
Oo.
Alam ko, duwende lang gumagawa ng ganun.
Oo, pag,
Kakaiba yun ah.
Baka ibang bato yan, boss.
oo, bato. Ay, ewan, ewan natin.
Saan ba meron yan?
Oo. Pero, pero at least, tumunog yung R E M pod, di ba?
Saan batong yan?
Oo.
Oo, Boss Dax, solid yun.
Oo, legit yun.
Tapos pinaiiwan ka talaga.
Oo.
Oo, yun ang
Ba't?
Oo, iniwan ka talaga.
solid, boss.
Oo.
Hindi ko
Di, kasi sabi
Sarado ba iniwan eh?
alam kung ano eh.
kasi, pinaiwan kaya iniwan ka namin doon.
Oo.
Mm.
Tapos nung umalis ka, may
Oo. Ano ba naman ang sabi?
Oo. Nagsalisan kasi tayo eh.
biglang tumun tapos tumunog.
Oo.
Oo.
Takot. Hirap, boy.
Creepy dun.
Grabe yun.
Grabe, creepy.
Oo, creepy dun.
So guys, uh, maraming maraming salamat po.
Yun, maraming salamat. Ay, subscribe nyo si
Si Boy.
Boy patatas po.
Boy Patatas.
Ayan.
<laughs> Oops.
Tapos si Pong Rino.
Ponggoy, Pong Rino.
Yan, kambal ni Boss Rino.
Ayan.
Tapos si Sir Teng.
Oo, oh, Sir Teng T V guys, sorry, subscribe.
Ayan, subscribe nyo. Ayan.
Dax.
Yun!
Yan. Adventure Dax Explorer.
Boss Dax is in the house.
Yeah.
Sir Teng.
Oy!
Yan. Boy Patatas sa likod.
Ito naman.
Bye-bye!
Yan, bye-bye.
Ciao.